Hello, mga kababayan. So guys, narinig naman natin ang sinabi ni ex-President Duterte na gusto niya, no, na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. So guys, ang Pilipinas, composed tayo ng 7,000 plus na mga islands kasi mayaman tayo sa tubig. So ngayon, itong Pilipinas, may tatlong grupo ng major islands. Ito na nga yung tinatawag na Luzviminda, Luzon, Visayas at Mindanao. So guys, bali ang pinakamalaki sa lahat, yung Luzon, susunod na ang Mindanao, pangatlo yung Visayas. So ano ba ang masasabi ko bakit gustong humiwalay o ihiwalay ni President Duterte, ex-President Duterte ang Mindanao sa Pilipinas? Ang sagot lang dyan ay napakasimple. Kasi gusto nga niya na makatakas dun sa paghuhuli o halimbawa man pinalabas na yung arrest warrant ng ICC, gusto niya na matakasan yon sa pamamagitan ng halimbawa hindi na nga miyembro ang Mindanao ng Pilipinas pagka isi-serve na yung warrant na yon. Pero alam nyo guys, hindi pwede na humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas kasi nga napakalabo yun guys. Ang mangyayari niyan, ang Mindanao magiging kanlungan niyan ng mga ano, yung parang mga wanted sa Pilipinas. Kagaya ni Bantag, hindi na mahagilap. Hindi mo malaman kung nasa Davao talaga yan, na doon na lang nagtatago, di ba? <laughs> Excuse me, doon na lang nagtatago. Kasi nga, maaari siyang itago doon ni ex-President Duterte at saka ni Quiboloy. So guys, hindi pwedeng humiwalay ang Mindanao kasi dati nang magulo ang Mindanao. Tapos hanggang sa lumipas ang panahon, medyo sila ay naisasaayos naman. Tapos nagkaroon nga ng kapayapaan sa lugar na yan. So dapat magpatuloy lang yon. Hindi pwede na ang sasabihin ni ex-President Duterte para daw ma-improve ang Mindanao. Eh bakit nung nakaupo siya, hindi niya binuhusan ng halimbawa man pansin para talaga mapaunlad sa 6 years, sa loob ng 6 years term niya, ang Mindanao, di ba? Kung talagang nais niya o may pagmamahal siya sa Mindanao na ganun pala kasidhi. Na halimbawa, hindi na niya kailangang ihiwalay ang Mindanao, pero nag-isip siya ng ways o nagtalaga siya ng mga tao na mag-aaruga o mag-iisip na ikabubuti pa ng Mindanao sa panahon niya. So ang masasabi ko lang dito, talagang self-serving yung kagustuhan ni ex-President Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas na malabong mangyari ito at mismong ang mga ano niya, Mga mambabatas sa Mindanao ay itinatakwil o ayaw nung thoughts na yon o suggestion na yon dahil para sa kanila ang Mindanao ay parte talaga ng Pilipinas. O guys, binubuod ko lang sa inyo para lang matakasan ni ex-President Duterte ang ICC, kaya niya gustong ihiwalay ang Mindanao para nga masabi na hindi, kumbaga man magtatayo na lang siya ng sarili niyang gobyerno na parang hindi sakop ng ICC. Pero too late na, at saka hindi rin too late, hindi magaganap na mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. O, ayun lang guys ha, and dito na lang ako, and blessings, blessings everyone. Bye!